Araw-araw na lang naghihintay sa iyo. <laughs> Matik na yan. Ngayong umaga mga palangga, bago ako alis ng bahay, <laughs> tingnan yung mata mga palangga, umikot-ikot na lang sapagkat ngayong umaga napakaulan. Maulan dito sa Metro Manila mga palangga. Umaga pa lang mga palangga, mga alas tres, alas kwatro ng umaga, wala na, bagsak na ulan. Hanggang alas siyete, alas otso yan mga palangga, papahinga, hihinto, ah, matik na yan. Tayo naman dyan nakaready na para mamaya-maya habang iniisip natin yung mga utang natin mga palangga, o di ba, nakapag-relax ka pa. <laughs> Araw-araw na lang naghihintay sa iyo. <laughs> Ah, tingnan niyo mga palangga, di ba? Ah, magmuni-muni lang tayo ngayon mga palangga sapagkat tayo nga, nag-aantay tayo na kailan hihinto ang ulan. Kasi ang ulan napaka, napakalakas pa mga palangga. Na-mute ko lang yan mga palangga para hindi na gaano marinig kasi maingay yung bubong. Yung yero pag tinamaan kasi ng malakas na mga patak mga palangga, maingay. Tingnan nyo. Tumutulo na naman mga palangga yung aking sandayong. <laughs> Grabe na yung sandayong mga palangga. Halos araw-araw tumutulo na yan mga palangga. Ganon talaga pag tag-ulan dito sa Metro Manila. Tingnan mo, yung aking partner sa buhay wala na, nilalamig na mga palangga. Ako din, hindi ako nilalamig, eh, naka-jacket na ako, ready na ako eh. Kaso nga lang, umulan eh, paano na yan? Pag ganito kasi, pag umulan ng maaga, eh talagang uh, pagpaalis ka pa lang, eh, sarap talaga wag umalis mga palangga eh. Kaso lang, marami tayong bayarin, kaya mag mag, uh, talagang magtitiis tayo mga palangga. Gano'n na talaga palangga pagkapamilyado na tayo mga palangga. Magtiis. Kasi kung hindi tayo magtiis, wala talagang mangyayari sa buhay natin mga palangga na ako. Kasi lalo na't ganito na palagi sa Metro mga sa Metro Manila mga palangga, araw-araw na to ganito. Naku, nilalamig kaming mga uh, mga driver, pati na rin mga pasahero. Nilalamig din sila, nababasa kahit pa nagre-raincoat kasi mga palangga, tatagos pa rin yung tubig, nababasa pa rin yung kuko namin. Grabe na yan. So habang tulog pa yung aking asawa at anak, eh matik na yan, upo-upo lang muna ako dito habang kumakanta. Araw-araw na lang naghihintay sa'yo. <laughs> Gumibira din pala ako ng kape dyan mga palangga para talaga mainitan din, mainitan din ng, excuse me, mainitan din ang aking tiyan. Ako yung mga palangga habang, habang nagbo-voice over ako mga palangga, bumabara din ang aking ilong. Bakit kaya? Kasi lagi ako naambunan mga palangga. Eh, sa laki ng ilong ko mga palangga, eh, bumabara pa rin. Oo, may mga bumabara pa. Eh, paano na lang yung maliliit ang ilong? <laughs> Lalo nang bumabara yun, na napatay tayo. Hindi makalabas ang hangin mga palangga. Hirap na huminga. Pero kahit ganun pa rin, nakangiti pa rin, di ba mga palangga? O, ganun na lang. Hanggang dito na lang mga palangga. God bless! <laughs>